Ayan, nakatingin si Mila Mix sa pagkain. Ayan, paborito ni Mila Mix. Ayan si Mila Mix, bumibili ng kanyang paborito, guys.
Magkano sa ganito?
Ayan na, bibili na siya. Bili na.
Ganito?
Ayan, oh. Ayan, oh. Ano ba yan, Mila? Baka? Ayan, bumibili ng paborito ni Mila Mix. Ayan, guys. Binablog ko na si Mila Mix, guys. Yummy! Parang baka yata yan.
Uy, kuha ka ng soda mo to. Dalawa lang sa'yo. Tama na yan.
<laughs> Ay, ayaw ko niya.
Siyempre.
Ginabi kami, guys.
Ikaw, Mama Lea.
Ayaw ko. <laughs> Gusto ko ikaw lang kakain.
Siomai, gusto mo? Magkano yung 40?
Ayan. Yummy, yummy. Kumakain na si Mila Mix, guys, oh. Paborito ni Mila.
Ako na naman ang content.
Ayan, paborito ni Mila Mix, guys. Anong tawag dyan?
40 lang.
Lamang loob.
Dos, tres. Eh, lima-lima na pala yan. Hindi na dos, tres.
Hoy.
Mahal na.
Siyempre, stick pa lang, guys. Mahal na. Stick lang yun. Pero masarap yan, guys, kasi pati yung stick ay piniprito.
4 na. Saan yung matamis?
Ito po yung matamis.
Yan, ang matamis. Pogi po yung tindero dito, guys. Sigurado masarap tong luto niya. Ayan. Ayan, di ba? Marami ditong ano, guys, nagtitinda. Pepiyesta ng Bagtas.
Eh, na-vlog ko na yan dati. Dos, tres.
Ah. Anong lasa? Anong masasabi mo sa binili mo?
Sarap.
Sarap?
Pag inatake, sarap.
Okay. Sarap din. <laughs>